For today's ngayong video nga, mga ka-viewers, ay napanood ko nga ang experiment na to sa Facebook. Grabe, ang galing, mga ka-viewers, kasi bubulwak pala ang soft drinks kapag nilagyan mo ng maraming Mentos. Grabe, tatlong soft drinks nga yung ginamit nila sa experiment na to. Kaya tara na, mga ka-viewers, gawin din natin to. Pumunta nga muna ako dito sa supermarket para nga magnakaw. Ay este, bumili pala ng isang balot ng Mentos at tatlong 1.5 liters ng soft drinks. Tapos bumili din pala kami ng cake ni Aling Pats dahil magsi-celebrate nga kami ng ika-108K followers sa Facebook. At shoutout nga pala sa Kitchen Water kasi ito nga yung paborito namin bilhan ng cake kasi sobrang sarap nga ng cake nila. Grabe, mga ka-viewers, parang kailan lang nung nasa 300 followers pa lang kami. Bago pala natin simulan ang ating hack, mga ka-viewers, ay nagtuhog muna kami dyan ng mga Mentos, mga ka-viewers, gamit ang ating barbecue stick.
So ayan, mga ka-viewers, andito na yung ating tatlong soft drinks, mga ka-viewers. Tapos nagawa na rin tayo ng isang barbecue stick ng Mentos, mga ka-viewers. Ngayon, tatry natin sa experiment natin ngayon kung alin dito sa tatlong soft drinks na to yung mabilis mag-react kapag nilagyan ng Mentos. So tara, unahin natin tong Sprite. Bubuksan muna natin tong Sprite. Ayan. Buksan natin siya. Yun. Lumabas na yung carbon niya. Ayan. Tapos, lalagay na natin tong Mentos. Ayan. Ay, grabe! <laughs>
Amazing!
So, gano'n lang siya kataas, mga ka-viewers. So, dito lang siya. Hindi siya bumulwak na sobrang taas. So, ganun mag-react yung... Pero lumabas <laughs> yung Mentos.
Amazing!
<laughs> Ayaw nyo ng Mentos, okay. So, ganun siya kataas, mga ka-viewers. Ayan. Ngayon naman, sunod naman natin susubukan tong Royal. Ayan, Royal naman sunod. So, lalagyan na natin tong Mentos in 3, 2, 1. Okay, ayan na, ayan na, ayan na. Tingnan natin, tingnan natin. Okay. Uy, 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 uy. Uy, ano na? <laughs> So, ayun, mga ka-viewers, hindi siya masyadong bumulwak at hindi rin lumabas yung Mentos. Ayan, oh. So, mapapansin nyo, mga ka-viewers, yung Royal, mga ka-viewers, hindi siya masyadong nabawasan, no? Konti lang. Pero yung Sprite, ayan, oh, nabawasan siya ng halos 500 ml. So, ngayon dito na tayo sa pinaka, okay, pinaka grand finale, mga ka-viewers. Ito yung Coca-Cola original, mga ka-viewers. Ito yan, subukan natin siya. Ayan, buksan natin. Ayan, lumabas na yung carbon niya. Okay. So, ayan, nalagay na natin siya, mga ka-viewers. Ayan, tingnan natin kung nagre-react talaga ang cola ng mas malakas kapag nilagyan ng Mentos. Ayan. Let's go! Pasok! Uy, grabe! <laughs> Grabe, mga ka-viewers, oh. Ayan, oh. Nalaglag yung Mentos, mga ka-viewers. So, grabe, mas malakas nga talaga yung cola mag-react. Ayan, oh. Grabe din yung nabawas, mga ka-viewers, oh. Ayan, oh. So, ayan, mga ka-viewers, try nyo na yung ating experiment. Grabe, sobrang lakas mag-react ng cola. Saka yung Sprite din. Ayan, oh. Pero mas malakas yung Coca-Cola kasi nagawa niyang ano, ibagsak yung Mentos sa ano, sa semento. So hanggang dito na lang tong video na to, mga ka-viewers. Abangan yung next video natin. Bye-bye!